Yung ating kinatatayuan na to, yung school building nasa ilalim. Tingin mo mga ilang bahay yung nalubog dyan?
Ay, bale dalawang barangay po 'to.
Ito ang Mapanuepe Lake ng San Marcelino, Zambales. Napakagandang pasyalan, magandang lake. Mayroong mga nagtataasang pine tree, carabao grass na maihalintulad mo sa New Zealand. Pero sa kabila ng angking ganda nito ay may nakakubling pait ng nakaraan. Dahil dalawang barangay nga ang nalibing sa lugar na ito, kaya ngayong araw na ito ay sisilipin natin ang kwento at kasaysayan sa nagdaang panahon. So good morning mga Kamindorayon T V. Ngayon nga ay alas kwatro sais ng umaga. Mula nga dito sa Imus ay tayo maglalakbay papuntang Zambales ng halos three hundred kilometers dahil meron nga tayong pupuntahan na isang lake. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating vlog, para sa ating mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Andito na nga tayo sa bayan ng San Marcelino, Zambales at dito nga natin tinagpo ang ating guide papunta nga sa Mapanuepe Lake. Kung mapapansin ninyo mga Kamindorayon T V, hindi kagandahan ang daan papunta nga sa lugar at ayon nga sa ating guide ay maglalakbay tayo ng halos thirty to forty-five minutes depende nga sa ating bilis ng pagtakbo. Ang pagpunta sa lugar mga Kamindorayon T V ay hindi ganun kadali. Napakahirap ng daan, may mga madadaanan tayong ilog, although kaya naman ang ating mga sasakyan. Ang hirap lang dito talaga ay yung maliliit na sasakyan gaya ng mga kotse. Pagkatapos nga ng halos tatlumpung minuto na ating paglalakbay ay narating na rin natin ang ipinagmamalaking Mapanuepe ng Zambales.
Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon T V. Andito nga tayo sa lawa ng bayan ng San Marcelino, Zambales at pupuntahan natin ang lugar kung saan nalubog yung dalawang barangay, ang Barangay Aglao at Barangay Buhawin. Alamin natin ang kwento ng kasaysayan kung bakit ba nalubog ang dalawang barangay na ito. Tara, puntahan natin. Good morning! This is Mindorayon T V. Tanong ko lang kung gaano katagal yung ating ipaglalakbay mula dito hanggang doon sa ating pupuntahan.
Mula dito po sir hanggang papunta roon sa may simbahan, kalahating oras po.
Yung mismong ating pupuntahan, yun mismo yung kinalubugan.
O yung Barangay Buhawin, yung nalubog, yung nalubog po sir.
Barangay Buhawin. Okay, sige, puntahan natin. Every time nasasakay nga tayo ng bangka, kailangan nating magsuot ng life jacket. Ito nga pala si Richard Astillo, makakasama natin dun sa lugar kung saan nga nalubog ang dalawang barangay. Excited ka na ba, Brad?
Nga, excited na ako malaman kung bakit nalubog yung dalawang barangay na yun dito sa Lawan to. Nababasa ko lang dati o narinig ko lang dati sa balita eh, kaya excited ako malaman kung bakit.
Ah, okay. Sige, thank you. Bali, apat nga pala tayong pasahero, panglima yung bangkero. Medyo matagal-tagal na nating pinalano ito mga Kamindorayon T V na puntahan mismo talaga kung saan nalubog yung dalawang barangay, ang Barangay Aglao at Barangay Buhawin. Habang naglalakbay nga kami dito sa lawa ay napapaisip ako na dating masayang lugar, pero ngayon nga ay nagmistulang parang dagat na. Itong nakikita nating ito ay lumang simbahan ng Barangay Buhawin na tanging tore na lang at cross ang ating nakikita dahil yung mismong bahay nito ay nakalubog sa ilalim. Taong nineteen ninety-one, halos mahigit tatlong dekada na ang nakakaraan, isang malakas na pagsabog ng bulkang Pinatubo. Ang naturang pagsabog ay naitala na isa sa pinakamalakas na pagsabog ng bulkan hindi lang sa kasaysayan ng Pilipinas, maging sa buong mundo. At dahil sa nangyaring pagsabog, ang ilog na dumadaloy sa barangay ay nasaraduhan. At dahil dito, utay-utay nang tumaas ang tubig at nangyari na nga ang kinatatakutan ng ating mga kababayan, partikular nga dito sa Barangay Buhawin at Aglao ng Zambales. Ang malibing ang kanilang barangay, ang barangay na dating masaya na kanilang pinagmulan na labis na ikinalungkot ng mga taga rito.
Susubukan nating pumunta sa tabi baka sakaling mayroon tayong makausap o makapanayam sa mismong nakaranas ng hagupit at bangis ng kalikasan. Pero bago yan ay nais ko munang ipakita sa inyo ang barangay noon at simbahan na nalubog nga sa lawang ito. Makikita sa larawang ito ang unti-unting paglubog ng barangay Buhawin. Una, natabunan ito ng ash fall at lahar dahil sa kapal ng lahar na dumadaloy, naharangan ang mga daanan ng tubig at pumunta nga ito dito sa barangay Buhawin. Ilang buwan lang mapapansing unti-unti nang lumulubog ang barangay sa tubig hanggang sa tanging krus na lang ng simbahan ng Buhawin ang makikita. Sana mga Kamindorayon T V, meron tayong makausap dito na talagang naka-experience ng pangyayari dito nga sa Barangay Buhawin at Barangay Aglao.
Magandang hapon po, uh, Mindorayon T V.
Oo,
Kaya lang po ako nandito, gusto ko lang pong malaman yung history kung ano ang nangyari dito sa Barangay Buhawin.
Buhawin po.
Bakit po ito nalubog?
<clears throat> Kasi yung kasi yung tubig sir na baraan yung paglabasan ng tubig.
So, kayo tay, uh, gano'ng katagal na kayo natit-, naninirahan dito?
Ay nung nineteen eighty-one, nineteen eighty-two pa andito na ako.
And eighty-two, andito na kayo.
Oo.
Ibig sabihin, may bahay din kayo dito nalubog?
Oo, nakapag-asawa ako ng taga dito.
Na, taga rito.
Kaya yung bahay nila diyan nalubog.
Yung bahay nung asawa nyo?
Yung biyenan.
Paano nyo nalaman na unti-unti nang umaakyat yung tubig?
Po ng yung gabi po nung nagsimulang pumutok yung bulkan po, unti-unti na po siyang lumalalim yung tubig po.
Hmm. Tingin mo mga ilang bahay yung nalubog dyan?
Ay, bali dalawang barangay po 'to, sir, ah, hanggang Barangay Aglao tsaka Barangay
Nang malubog nga yung inyong mga tirahan, sana napunta yung iyong mga kasamahan?
Kami po napun may napuntang Palawan, may napuntang Palauig, may napuntang Pampanga.
Ikaw, ba, andito ka pa rin?
Wala na po, bali lumikas din po kami, sir, ah, napunta po kami ng Pampanga po. Doon po kami nabakwit na po.
Ah.
Matanong lang kita Brad, ano yung iyong karanasan na hinahanap-hanap sa barangay na nalubog?
Yung
Hmm, parang po sa ano, hindi wala pong problema sa taniman, sa kain, yun po yun.
Hmm. Ah, ibig sabihin may taniman din dyan?
Oo, maluwang din po yung palayan po, mga bukid po.
Ah, bukid. Ah, talagang dyan talaga ibi-, kinukuha yung pangkabuhayan ng
Oo, pangkabuhayan.
na nakakalungkot. Yung ating kinatatayuan na to, yung school building nasa ilalim. Gawa nga nung pagputok ng, ah, Bulkang Pinatubo noong nineteen ninety-one.
Nung maging lawa ito Brad, anong naging kapalit na biyaya sa inyo?
May isda naman.
Bale wala, wala naman, wala pong naging ano, kung hindi ka magsikap po talaga na magtanim na naman, mag-ano naman, umahon.
Ibig sab-, ibig sabihin walang isda to.
May
Ah, marami.
may isda po yan kaso pang ano na lang po, pang opo, pang ulam-ulam na lang po pagka hindi po, opo.
Pang sariling ano, pang ulam. Hmm. Pero yung pagbibenta, wala na. Ah, uh, brother, anong pangalan mo?
Ah, Elorde po, Elorde Mindon Bindon po.
Elorde Bundon, Mindorayon T V.
Bindon, Mindoro.
Tay.
Ah, Rolando Nespiros po.
Ah, Mindorayon T V. Salamat po sa inyong dalawa.
Mindoro.
Salamat. Thank you, thank you.
Sige po, salamat po.
Thank you.
Oh, ingat po.
Okay.
Maraming
Dito raw, hanggang tuhod pagka nag-high tide.
Opo, 'pag tag-ulan.
Ay di para din pala dagat, ano? Kasi ang dagat, low tide, high.
Yung high tide na ulan, hindi yung high tide na araw-araw.
Kasi 'no, tag-ulan
Ah.
Ulan lang, para baha.
kasi dahil wala ngang ulan, oh.
Alam mo yung pinunta namin yon? Yun yung arko ng school. Nakabaon yung building sa ilalim. Puro bahayan to. Ayan, puro bahayan.
Tayo ay nagpapasalamat kay Elorde at kay Kuya Rolando. Shout out sa inyong dalawa dahil sa kanilang karanasan sa nangyaring trahedya sa kanilang buhay. Ang dalangin na lang natin sa kanilang dalawa ay maging matatag, muling makabawi sa hamon ng buhay. Kung nagustuhan nyo ang ating vlog, paki-like, paki-share at paki-subscribe na rin. Maraming maraming salamat po. Bago nga natin tapusin ang ating vlog ay nais ko munang i-shoutout ang mag-asawa ni Attorney na si Mister Franz Coronacion at Attorney Precious Villamayor. Mabuhay tayong lahat. At shoutout din nga pala dito kay Mister Pedro Coronacion. Mabuhay ka.